Ah, bawal uminom dito. Ah, nga pala, pwede ka na pala pumasok doon.
Tinanong niya ba ako? Di siguro, no? Saan ba yung kwarto niya?
Good morning po, Tatay Maning. Ano po gusto niyo? Tsaa o kape? Kape na naman siguro gusto nito.
Cassie, it doesn't look good. The patient gets weaker and weaker. Okay lang na mag-alala.
Ayokong ma-attach, Doctor Cruz.
Well, we need just to be prepared for this. Two months na nung simula na dumating siya dito. And after all, two months na yan, pahina siya ng pahina.
Kailangan na natin ipaalam to sa nagdala dito sa kanya.
And don't worry. Nasabihan ko na yung anak niya. She will be here anytime soon. Ikaw naman ba sa patient, ha?
Yes, Doc. Alam niyo po, minsan naiisip ko na ang pagiging tahimik, eh, yun na yung hindi mo nagagawang magsalita or wala kang naisasambit or hindi mo naiisipan na kung ano man ang gusto mong sabihin. Pero minsan, siguro, mas safe na lang din na nasa puso niyo na lang din po yung gusto niyong sabihin. Ah, bawal uminom dito. Ah, nga pala, pwede ka na pala pumasok doon.
Tinanong niya ba ako? Di siguro, no? Saan ba yung kwarto niya?
Kung ano man yung bigat na dala mo sa buhay mo, di mo kailangan buhatin ito mag-isa.
Pumasok ka na. Baka wala na siya masyadong oras.
Oh, patawarin mo ako.
Para saan?
Patawarin sana ako ng Diyos sa mga nagawa ko. Patawarin sana ako ni Erica. Patawarin sana ako nilang mag-ina ng asawa ko dahil iniwan ko sila.
Hindi mo na kailangan sabihin yan.
Alam ko.
Tay, pinapatawad na kita. Salamat ah. Hindi ka sumuko sa kanya.
Okay lang yun. Siyempre, trabaho ko rin to eh. Ano, baka gusto mo magkape tayo.
Tara.
Mm, This doesn't look good, Maria. Ah, Maria?
Kasi,
Cassie. Sorry po, Cassie.
alam niyo po, ang ibig sabihin ng pagtahimik siguro is, mali pala ako. Sorry, Direk. Bawal mag-inom dito. Pwede nga na pala pumasok doon. Ha? Ulit? Mali wala ko naman nun. <laughs> Naging ngongo.
Ano mo? Paano ng mic mo?
Naging nga naman ano.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang eight hundred ninety-nine. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang five ninety-nine sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad. Eh!
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.